Papa! Huwag maingay. Doon. Papa, papa.
Ito, mga kapatid, no? Panoorin naman natin, no? Ang isang holdapan na naman to. Nangyari, no, sa isang cashier. Kinuha lahat ng pera sa kanyang vault. Panoorin po natin.
Papa! Huwag maingay. Doon. Papa, papa. Hindi.
Thanks.
Hindi, hindi. Lepas, lepas, lepas. Ito balik ko. Punta ba? Punta ba? Sa 50 bucks niya, 50 bucks.
Ito.
Oo. 50 bucks, asan yung 50 bucks?
Wala dito kasi kinuha mo na araw-araw mo.
Doon, doon, doon.
Wala doon.
Wala sisigaw, ha? Wala sisigaw.
Yes po.
Para wala problema, ha?
Yes po.
Isa ba doon, isa?
Wala siya. Wala sisigaw.
Sige ka, wala?
Wala din po.
Upo na. Wala sisigaw, ha?
Sir, laptop na ako, sir. Pwede lang ako bilin,
Oh, sir. May pera ka dyan? Wala.
Wala na, sir.
Basta walang sisigaw.
Ibilin lang laptop, sir.
Sabi ko na walang sisigaw.
Sige.
Puta!
Sige.
Walang sisigaw, ha? Walang sisigaw. Kamay mo sa likod. Kamay mo sa likod. Kamay sa likod. Dito, Mark. Dito. Dito mo, kamay. Kamay dito. Tuloy, kamay mo dito. Gila. Gila. Wala sisigaw, ha?
Sir, pabili ng laptop, sir. Sige na, sir.
Walang sisigaw, ha? Para walang problema.
Kaya mga buddy, no, nagpaalala ito mga buddy, no, sa panahon ngayon. Kailangan natin mag-ingat at mag 335 sa mga 20 natin. Baka kasi, no, sa atin mangyari, no, kaya maiging na mapaghanda. Kung sakali man naunahan man na kapag alanganin na, wala namang laban pa. Kasi ang pera, kayang-kayang ibalik, ang buhay, hindi na kayang ibalik. Kaya ano, huwag kalimutan magdasal na lang talaga sa duty. Bago mag-duty, magdasal kasi yun ang talaga ang kakapit natin. And God bless po sa lahat.